Guys, Buhay Amerika. Ayan, after school ay punta na naman kami sa kainan. Ayan. Ngayon po ay nagbago si Kike ng gustong kainin at ilan piraso kasi lagi po ang order niya ay Happy Meal, 4 pieces nugget or 6 pieces. Ngayon ay umorder <laughs> naman siya ng 10 piece chicken nugget at saka sweet tea. Ayan. At saka medium fries at may shake. Ayan, vanilla shake. Ayan ang anak kong spoiled. Ayan. Ganyan-ganyan ginagawa niya everyday. Kaya kailangan namin mag-work para sa anak namin na isa. Ayan, everyday gusto niya kumain <laughs> sa labas. Ha, walang time para magluto. O ayaw niya kumain talaga sa bahay. Gusto niya po ay sa McDonald's or sa ibang store na restaurant na kainan. Ayan, ang kinakain niya ay Wendy's, Burger King, at saka Popeye. Ayan, for today ay iyan ang kinain niya. Marami-rami na siyang kinain. Lumalaki na siya. 8 nuggets. Sa akin yung dalawa. Kasi hindi niya makakakain lahat ng 10 nuggets. Ayan o. Enjoy naman siya. Eh, malakas siyang kumain yan. Basta nugget and fries. Ayan, sabi nila ay hindi daw ako nagluluto para sa anak ko. Ano ang gagawin ko? Ayaw naman talaga niya kumain. Kumakain siya kapraso lang. Kaysa naman hindi ko pakainin yung anak ko, di ba? Mas mahirap naman yung hindi siya kumain. Dahil ayaw niya kainin yung pagkain ko, magutom siya. Parang mali naman po yun. Kaya kung ano yung gusto niyang kainin ay binibili ko. Kaya po kailangan namin mag-work, mag-asawa para mabili namin ang gusto niyang kainin o kahit ano. Bye-bye. Thank you for watching.